Hi guys, kahit gabi na ngayon, ang dami pa ring tao. May birthday kahit umuulan, kahit yung ilog doon ay kulay Kopiko. Ang dami pa rin ang dumayo dito at nakisaya sa Hinaguan. Oo, at syempre, tingnan po natin yung mga tao doon na nagte-table pa sila doon para magsaya sa gabing ito. Kaya, let's go! <laughs> So ngayon guys, bababa muna tayo guys. Oo. Di ba ang ingay nila? Kahit bagyo, kahit maginaw, nandyan pa rin sila. So, tingnan natin. So, tara na. <clears throat> So, ayan guys. Oh. <laughs> May mga tao pa dito, may mga bata pa dito.
Nay 500.
So, ayan sila. Tapos na kayo maligo?
Tapos na po.
<laughs> So, ayan po sila. Naligo dito sila dito. So, dito naman. Hi, magandang gabi po.
Magandang gabi.
<laughs> So, ayan po sila guys. So, di ba? Dito naman ay may nag-ano. Di ba? Dito rin. Hi, magandang gabi. <laughs> Enjoy. Enjoy din kayo. <laughs> So, ayan po sila guys. At syempre, dito naman, syempre, hindi nawala, may tumatambay rin dito sila dito guys. Sa ano, nag-inuman sila dito guys. So, anuhin muna natin sila guys. Hi! Sila guys, oh. Taga saan kayo? Taga saan kayo? Ah, yun lang.
Hello, welcome.
<laughs> Bye! So, ayan. Diba? Ang daming tao. Dito naman sa billiard. So, syempre, nasa sila Bimbo. Oo, punong-puno ngayon ng ano. Hi! Ayan. So, tara na. Hi guys, good morning. So ngayon, andito tayo nga sa Hinaguan at syempre baha ngayon kasi low pressure daw dito sa province, sa Misamis Oriental. So sobrang gulo talaga dito sa Hinaguan. So ngayon ay maghuhugas tayo kasi actually kanina pa ako naghuhugas pero ngayon ko lang naisipan na mag-vlog. <laughs> At ayan po guys, oh. <clears throat> So maghugas muna tayo guys.
At thank you pala kay Messi Messi. Ayan po yung kagabi na mga ulam po namin ay hindi po naubos. At nilipat ko po lahat ang ulam dito sa maliliit na lagayan para mahugasan po yung ating mga kaldero at kawali. Diba? So tara na.
Ni Jiro Manio kamakailan lang ang kanyang Best Actor Trophy sa Gawad Urian para sa pelikulang Magnifico sa halagang 75,000 pesos.
Ito yung nilagyan kahapon ng ano, ulam.
Sige, boss. 75,000. Deal. Saan niyo po nakilala Sir Francis?
Ang nakarelasyon di umano ng yumaong master rapper na
Para mai-arrange din siya dito sa lagayan ng kaldero. Dito guys. Ano lang tayo guys ha, ano lang po tayo, balde-balde lang po tayong tubig kasi walang ano eh, walang hindi nag-ano yung tubig natin dito sa gripo. Di ba? So kailangan natin mag-tipid ng tubig kasi ikulob muna natin dito. So ito naman.
Pati ang sports car ni Daniel Padilla, inialok din daw kay Boss Toyo ng isang buy and sell car shop.
Hugasin muna guys.
5.6. 6.
Pero hindi raw sila nagkasundo sa presyo.
Sorry, siguro baka may iba pang pagkakataon makabili ako ng sasakyan ni Daniel Padilla.
Diba?
Ano kaya kung subukan ko ring makipagtawaran sa kanya?
Maghuhugas tayo guys.
Na-nominate kami sa isang international award.
Takip.
Ang daming description, eh, no?
Korean Drama Stars.
Siyempre, ma'am, ang tanong, magkano?
Sa aking palagay, ibibenta ko to sa'yo, Boss Toyo, sa halagang
여기가 다라가 제일 좋아하는 식당인 거잖아.
맞아, 맞아.
아, 오케이. 여기야?
여기.
Nauna na kasi yung mga plato na nahugasan ko. Mga baso. Diba guys? So ganito lang tayo guys. Kasi baha ngayon. Balde muna tayo.
Kasi wala talagang tubig, guys. Wala talagang tubig dito. Sa ano lang talaga. Magbaldi-baldi lang talaga tayo. Ah, aray ko! Di ba? Baldi-baldi lang. So, ayan. Napiron pa, oh. So, ngayon guys, malinis na po siya dito kasi tapos na ako maghugas at naka-arrange na po lahat. Oh, di ba? Tapos ako maghugas eh. So, maglinis muna ako dito sa... Dito naman tayo maglilinis kasi ako talaga naglilinis dito na area. Kaya siya guys. Guys, dito naman tayo ngayon guys at naghahanap po tayo at syempre naglilinis po tayo dito sa Hinaguan Farm ni Madam kasi daming tao kagabi kahit bumagyo man ang kagabihan. Pero marami pa ring tao at hindi ko masasabi na ano kasi ano, natapos sila kagabi is mga 11 or 12 AM kasi nga ano, oh, di ba? Oh. Sobrang linis na talaga guys, oh. Sobrang linis talaga. Sobra. Malinis na kaya tingnan natin guys. Di ba ang A-house po natin, open na po yan kasi punong-puno po kahapon ng ating A-house. Oh, malinis na siya. Oo, malinis na talaga siya. Ang 8 na A-house natin, oh, 5 lang pala. Ang 5 A-house natin ay punong-puno. 5 lang pala yung puno. 5 lang po yung puno kagabi guys. May dalawang bakante kasi dyan sa ating A-house. Nakabukas po lahat kasi punong-puno po yung kahapon except sa dalawa. Ha? So, dito na guys, oh, di ba ang linis talaga ng ating Hinaguan Farm ngayon kasi naglinis talaga sila ngayon ng ano, ng bonggang-bongga. Oh, di ba? So dito tayo guys, oh.
Pero ang ating ano, kahapon kasi mga tao dito sa nagkantahan kagabi. Oo. Pero yung ating ilog ngayon ay hindi na masyado siyang maputik or kopiko kasi maano na yung ating tubig ngayon sa ilog, sa sapa. Di ba? Ang ganda. Ay, may nakuha kayo isda? Wala. Nakakuha ba kayo ng isda? Saan? Ay, may nakuha kayo. Ay, nang ano pala siya guys, oh. Yung bata dito guys. Nakakakuha din pala siya ng isda dito sa ilog natin. Ah, wow. Ah, may isda pala dito sa ilog. Akala ko kanino to? Inyo to? Di ba may santol pa sila? Kumain na ba kayo? Ha, mga bata? Yeah, guys, oh, nag-ano siya guys, oh. Oh, di ba? So dito naman tayo guys. Yung ating mga kasama. Oh, kasi si Brenda nagpahakot si Brenda ng pakot kasi si Brenda ng ano, ng mga bato. So ayan po sila. Yung bato natin. Yung mga post. Mabigat? <laughs> Mabigat ba? Ha? Kape? Tanduay? Sige. Hoy, ano yan? So ayun guys, so nagpakot pa si madam ng ano, ng gravas. Kasi sisimintuin yan lahat dyan. Tapos gano'n, tapos basta. Kita yan dyan mamaya guys. Ay, dito naman tayo sa kabila. Ayan, hi Beshi! Ayun po si Marian. At dito naman sa canteen guys, ay ito pala yung ano doon sa nilipat na naman to dito ni Madam kasi nga doon sa kabila ay hindi nagagamit doon. So ito kasi dito nagagamit niya. Oh, nagagamit niya kasi dito. So may ano pa siya dito, oh, may duyanan siya dito, di ba? Di ba doon sa kabila yan nalagay. So ngayon nilipat niya dito para mas ma-appreciate ng mga ano natin, ng mga bisita. Oo. Di ba? Mas na-appreciate kasi yan dito sa mga bisita natin.
Ay, dito naman tayo ay sa ano naman tayo sa farm, ay sa mga gulayan. So itong gulayan natin ay sobrang putik talaga ngayon kasi 'di ba, sobrang ulan. Dito naman ay nakunanan siya ng lupa kasi inaano doon sa kabila. Sobrang ulan talaga dito. So maputik talaga dito at matubig. Oo. Di ba? Lang guys, doon hanggang dito na lang po tayo at abangan po natin yung ating mga video mamaya or sa next day kasi marami pa kaming gagawin at marami pa tayong tatrabahuin dito sa Hinaguan Nature Farm. Kaya bye guys and God bless. Bye!